Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin again. Dito kami ngayon sa Tomas Pinpin Street. Then yung pong papaganon naman, yun po yung Ongpin Street. So dito po namin pagpapatuloy yung aming kalye survey tungkol doon sa aming topic na sa unang 2 taon ni PBBM at sa unang 2 taon ni PRRD, sino po yung mas maraming may nagawa?
Yan, sino ang napupusuan ng ating mga kababayan? Magaling.
Yan, okay po. Ngayon po, mapapansin nyo sa aming likuran, yan po yung tinatawag na Santo Cristo de Longos, ano? Kung saan po nagbibigay galang yung ating mga kapatid na mga Pilipino-Chinese. Halika po, samahan niyo po kami ni Tropang OFW sa aming kalye survey.
Ate, hey, magandang hapon. Ano pangalan niyo po?
Magandang hapon po naman.
Ano bang pangalan nila, ate?
Bina po kila.
Taga saan kayo, Ma'am Bina?
Ako po is taga dito lang pero taga probinsya ko is Davao.
Wow.
Ah, Davao. Wow.
Wow.
Okay. Sige.
Ngayon, te, may tatanong kami, no?
Ah, okay.
Sa panahon ngayon ni PBBM, sa June, magdadalawang taon na siya.
Opo.
Ihahambing natin sa administrasyon ni Pangulong former President Duterte, no?
Duterte. PRRD.
Sa loob ng 2 taon ni PBBM at saka 2 taon ni Duterte, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Base sa inyo pong opinion at saka yung experience,
Opo.
Sa akin no, ano, kay Duterte.
Bakit?
bakit po?
Kay Duterte kasi sa dati kasi doon sa lugar namin, diyan sa ano is talamak yung ano eh. Natakot kasi kay Duterte. Kaya huminto. Wala nang mga ano.
Hindi,
Tapos yung mga iba natatakot din. Maraming takot.
hindi ma'am yung takot, kundi respeto.
Oh, tama.
Respeto.
Rumispeto nila si Duterte.
Sa gobyerno.
Kasi ang ano ni Duterte, patakaran niya, nirespeto, kaya gano'n.
Ganun po.
Hininto nila yung mga ano nila. Pero nung hindi lang sa pag ano, na pag-upo ni ano is marami ng bumalik, bumalik, bumalik.
Ano po? Bumalik. <laughs>
Nagbalik loob.
Nagbalik loob na.
<laughs> Grabe, no?
Ay po.
Ganon.
Oh.
At saka dati okay kami dito eh.
Opo.
Walang mga takot, ganyan.
Oo, ngayon, sa gabi.
Eh ngayon, takot na. Marami.
Ay, ganun po ba?
Ay, kinaka, bumalik talaga.
Bumalik po yung takot?
Kasi bumalik, oh, bumalik ang takot nila. Kasi noon, nung talagang wala silang takot, kahit gabi maraming naglalakad. Ngayon, parang wala na.
Pabilang, paunti-unti.
Oo, paunti-unti na lang kasi natatakot na. <laughs>
Okay.
Sige, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you po ha, ate.
Opo, sige po.
Good afternoon.
Ay, good afternoon pala. Good afternoon, kuya. Ano pangalan niya?
Roderick po, Roderick.
Taga saan si Sir Roderick?
Taga Quezon pa ho sa Tayabas.
Tayabas, Quezon, okay.
So, napunta na kayo magtitinda ng halaman.
Nagtinda lang po ng
Okay. Sir Roderick, no? Sa ngayon, panahon ni Pangulong BBM, Ni Pangulong Marcos, no? Ngayon, magdadalawang taon na itong June. Ihambing natin sa first 2 years ni PRRD, ni Pangulong Duterte noon, yung dating Pangulong Duterte. Kung kayo tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Sa panahon po nun ni si Duterte ho nun, mahal ang kopra kasi taga Quezon ako eh,
Yan.
Oo.
kopra. Ngayon, hindi tumataas ang kopra. Saka, mahal po ang bigas.
Mahal ang bigas.
Mabigas nga.
Mahal ho ang bigas.
Oo.
So, yan lang mas...
Yun ho ang napapansin ko, sir.
Oo.
So, sino ang gusto mo? Sino gusto niyo? Si BBM o si Duterte?
Sa ano, parang si Duterte ho nung una. Pero wala na po tayo magagawa. Yun na ho yun.
Survey lang kasi ito, kuya.
Ah.
Sige, salamat.
Thank you.
Magandang hapon. Anong pangalan niya?
Jane po.
Si Jane?
Jane.
Oh, Ma'am Jane, taga saan kayo?
Oh.
Sa Tondo po.
Taga Tondo. Ito tanong ko, no. Sa panahon ngayon ni PBBM, magdadalawang taon ngayong June.
Oo.
Ihahambing natin doon sa dalawang taon din ni former President Rodrigo Roa Duterte na dalawang taon. Kung ikaw tatanungin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Base sa iyong opinion saka yung experience mo, yung karanasan mo.
Kay Duterte po.
Bakit?
Kasi po nung pagkaupo pa lang po niya, ang dami niya na din pong na paanong mga nagda-drugs compare ngayon na ano,
Oo. Ano pa?
parang nahiya ako niya.
Huwag ka mahiya.
<laughs> Huwag ka mahiya. Okay lang yan.
Nasabi mo na yan.
Kalye survey lang ito. Oo. Ano pa yung base sa kaalaman mo at yung karanasan mo?
Sige, salamat.
Thank you. Ito po mga kababayan, mga viewers, ano, patuloy po kami naglalakad ni Tropang OFW. And nandito po kami sa Ongpin Street. Malapit na po yung Chinese New Year sa February 10. And ito po yung sitwasyon dito, ano. Habang pakita lang po namin sa iyo habang naghahanap kami ng aming mai-interview, ano, hanggang dun sa dulo. Yan po yung sitwasyon dito sa Ongpin Street, Chinatown.
Itong, ano pangalan niyo, sir?
Julius.
Taga saan kayo, sir?
Diyan na sa Divisoria.
Sa Divisoria. Sir, ang tanong namin ngayon, araw na ito ay tungkol kay PBBM sa first 2 years ni PBBM sa itong June.
Oo. Oo.
Ihambing natin doon sa first 2 years din ni former President Rodrigo Roa Duterte, ni Tatay Digong.
Oo.
Kung ikaw pamimiliin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Mas magaling si Duterte.
Bakit?
Bakit po?
Kasi umangat ang Pilipinas nung siya naupo. Ngayon dito sa kay BBM, Wala, parang nagmahal lahat ng bilihin.
Oo. Iyon po ba yung nararamdaman nyo?
Nararamdaman ko yan kasi maraming daing ng mga pamilya, eh, dumadaing talaga, eh.
Lalo na po sa larangan ng ano yung mga daing nila?
Karangalan ng ano, ng kolehiyo ng mga anak, kaya 'pag mas maraming tambay kaysa nag-aaral. Hindi na kaya nilang pag-aralin sila kasi sobrang sobrang taas ng bilihin, hindi na rin kaya.
Ay, ganun po ba?
Ayun sabi 'pag siya raw naupo tataas, eh, bababa, ngayon lalo naman tumaas. Kaya nahirapan din yung mga ano, nakikita ko naman kasi
Araw-araw kayo nandito. Araw-araw kayo nandito, kaya nasabi nyo, nakikita nyo, nararamdaman nyo.
Nararamdaman ko pero yung nararamdaman ko yung nga lang, yung daing ng tao.
Okay, sir, salamat.
Okay. Thank you, sir, ha. Okay.
Ayan, sir, ayan, sir.
Magandang hapon.
Magandang hapon sa inyo.
Magandang hapon. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Errol po.
Si Sir Errol, taga saan?
Taga dito po, Binondo po.
Sa Binondo.
Probinsya?
Probinsya.
Probinsya ko sir, dito na ako sa Olomay pero taga Samar yung magulang ko sir.
Samar. Okay, okay. Sige.
Yan ang tanong natin kay Sir Errol. Sir Errol, ngayong panahon ni PBBM, magdadalawang taon na siya sa itong June.
Oo.
Ihahambing natin din sa 2 taon ni PRRD. O si PRRD, si Tatay Digong noon, nung nakalaban na administrasyon. Kung ikaw pamimiliin, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Ah, para sa akin dan patungkol sa ganyang politiko.
Ah,
Kita naman parehas naman. Hindi naman sa namimili pero kasi mas may umaangat talaga eh.
oo.
Mas may nakikita natin.
Oo.
Pero ang pinakagusto ko talaga yun, sana si Manny Pacquiao sana ang nanalo eh. <laughs>
<laughs> Ba't napunta kay Manny Pacquiao?
Hindi, sa totoo lang.
Eh, dalawa lang
Ah, sa
Hindi, doon sa dalawa lang,
pinamimili ako.
dalawa lang.
pagpipilian mo, oo.
Sa dalawa lang. Dun.
Yung sa base sa karanasan at ano mo lang, opinion.
Ah, siguro doon ako kay ano, kay Marcos tayo, Marcos.
Oh, bakit naman?
Ah, kasi makikita naman natin eh, yung transition kasi ng panahon natin ngayon, di ba, pagpasok ng COVID, para tayong pumasok sa portal, grabe yung transition, new normal nga. Tapos si Marcos nang pumasok na presidente, para naging ano na, modernized na, makikita naman natin na nagiging moderno na. Lalo ako, ramdam ko yung pagiging moderno ng panahon kasi andito tayo sa Maynila nakatira, sa Binondo pa. Ang daming matataas na building.
Oo.
Okay, sir. Salamat sa opinion niyo.
Okay, say, thank you ha. Oo.
<laughs>
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, habang naghahanap po kami ng may interview ano, dito sa aming content, pakita ko lang po itong mga nagtitinda ng prutas dito, ano. Ayan po ang haba. Nasa Ongpin Street pa rin po kami, talagang mahaba po ito, ano. Kaya yan po. Ayan siya.
Bali, magandang hapon. Ano pangalan niyo po?
Yolanda po, Dumakin.
Taga saan si Ma'am Yolanda?
Pangasinan.
Taga Pangasinan. Ngayon ang tanong namin ay, no, ngayong panahon ni PBBM, itong June, magdadalawang taon siya. So, ihambing natin yung 2 taon ni PBBM sa panahon ni former President Rodrigo Roa Duterte. 2 taon din. Sino mas magaling sa kanila?
Mas magaling si Duterte po.
Bakit po?
Bakit po ate?
Oo, kasi noon, may isang salita siya sa
Ano, okay lang po na yung mga bilihin noon kaysa ngayon lalong mahal. Grabe ang mahal. Hirap.
Ramdam niyo, Nay?
Ramdam na ramdam.
Kagaya po ng ano, ano po yan?
Mariosep, butas-butas talaga. <laughs> Ramdam namin.
Ano? Ramdam ang bigas.
Namin, tagos na tagos. Grabe ang bigas. Sige, halos malagkit na yun. 60 pesos na. Ang pinakamura, 51. O, tignan niyo.
So,
Grabe. Yung kay panahon ni Pangulo, may 40 pa.
nananawagan kayo sa gobyerno, ibaba na yung bigas, no?
Uy, ibaba talaga. Yun ang
Sentiment.
problema ng mga tao, bigas talaga. Kasi hindi ka naman mabubuhay kung walang bigas. Kung tinapay, kahit isang linggo tinapay, manghihina ka, hanapin mo yung bigas, kanin.
Kanin.
O, hindi tayo mabubuhay ng walang bigas.
Yes, tama si nanay.
Kaya dapat ibaba talaga ang bigas.
Okay.
Sige po, maraming salamat, Nay.
Thank you po.
Ano pangalan niyo, sir?
Jericho po.
Si Sir Jericho, taga saan?
Ah, taga dito lang, Binondo.
Sa Binondo.
Opo.
So, ang tanong namin, sir, ngayon, sa panahon ni PBBM ngayon, magdadalawang taon na itong June, no? Ngayon, ihahambing din natin sa dalawang taon ni PRRD, ni Tatay Digong.
Hmm. Oo.
Sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Eh, siyempre para sa'kin si ano pa rin, si Duterte.
Sino? Si Duterte. Bakit, sir?
Bakit naman?
Kasi hindi katulad dati, that time kasagsagan ng pandemic 'to, naiahon pa niya yung mga ano, hindi katulad ngayon na dalawang taon na si Bongbong, biglang tumataas nang tumataas yung mga presyo natin walang pagbabago.
Hindi ramdam. Hindi naramdaman yung
Hindi, parang hindi ko ramdam.
Yun talaga yung nararanasan sa ngayon eh, ano?
Oo, hmm.
Yung taas ng taas ang bilihin.
Taas-taas ang bilihin 'tsaka sa pamasahe.
Oo. Okay. Ano pang may dadagdag mo, sir?
ano yung paparating natin sa gobyerno natin ngayon.
Oo.
Eh, para sa'kin mas ano sana gumana yung mga bumaba yung mga presyo ngayon, eh, kasi sobrang hirap talaga 'pag mahal yung mga bilihin talaga.
Ang in-expect natin noon, sir, nung eleksyon, na magkakaroon ng price control law, no?
Mm.
Kagaya ginawa ng ni late President Ferdinand Marcos Senior, lahat noon, hindi ka pwede magtaas, kundi dadaan ka sa price control law. Yung pagtaas ng gasolina, ng bilihin, lahat.
Lahat. Oo.
Mayroon.
Merong price control.
Oo.
Ayun, sir. Salamat, sir, ah.
Thank you.
Sige sir, oo.
Ang pangalan niyo, ma'am?
G.
Si Ma'am G, taga saan?
Taga dito lang din po, Binondo.
Sa Binondo.
Anong province?
Romblon.
Oh, okay. Nakarating na ako dyan.
Ngayon, ma'am, panahon ni PBBM administration, no, magdadalawang taon pang June. Ihambing natin sa panahon ni PRRD, ni former President Rodrigo Roa Duterte. 2 taon din. Kung ako tatanungin ko kayo, sino mas magaling sa kanilang dalawa?
Para po sa akin si BBM po. Ay hindi, si Duterte.
PBB. Oh, bakit naman?
Kay Duterte po ako panig kasi 2 years pa lang ang dami niya ng nagawang mga project. Tapos ang dami niya ng mga Na mga napo ng mga drug addict, ganyan. Tapos ngayon po kasi kay BBM, parang medyo mabagal po yung pamamalakad niya. Although may mga nagawa na rin naman siya, kaso nga lang tulad ngayon, kung ikukumpara mo siya dati kay Duterte, ang bilis ng process ni Duterte kaysa kay BBM.
Kumbaga sa action na si former President Duterte.
<laughs> Kaya kay Duterte po ako.
Thank you, thank you.
Salamat, ma'am.
Ang lucky charm ng mga, kahit hindi Chinese, basta maniniwala tayo na maging maunlad ang ating buhay.
Sige, sir, pero sige, nagkakanta kami kasi ng KALYE SURVEY regarding sa ating government ngayon at saka nakaraang gobyerno, no, ni PRRD. So, payag kayo sa interview, sir, no?
Mm.
Sir, ano pangalan niyo muna, sir?
Ricky De La Torre Senior po.
From saan lugar kayo, sir?
Ako po ay tubong Allen Northern Samar, napunta po ng Manila para maghanap buhay.
Tapos, ang tanong namin, sir, ngayon, ano masasabi niyo ngayong present government versus sa past government for 2 years ni BBM, first 2 years din ni PRRD, sino yung magaling sa kanilang dalawa?
Sa ganun sir, sa base sa ngayong naalala natin yung mga past na buhay, tapos ngayon, dahil yung kay President Digong nung araw, nagkataon naman kasi na may pandemic, kaya sobrang hirap nun sir.
Oh, so, hindi, before pandemic, wala pang pandemic yung 2 years, no?
450. Opo. Tikoy, pa.
So, sino napipili niyo, sir? Sa dalawa, si PBBM ba o si Tatay Digong?
Kung para sa akin, kay Digong, maganda naman yung napamalakad niya dahil una-una, yung nagawa niya yung mga drug addict, nawala din yon. Tapos sa ngayon, kay President BBM, maganda rin yung buhay dahil una-una, marami siyang nagawa na nakita ko, pumunta ako ng Bulacan. Yung release ng train, malapit nang matapos. Una-una, malaking bagay yon sa commuter na nandito ngayon sa Manila na mamasukan.
Okay, sir. Salamat, sir.
God bless, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Chinese.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ayan po, still kasama ko si Tropang OFW, no, si Brother Warren Castellanes and Rodel Paderes, Rodel's TV. Katatapos lang po naming interview, ano. So dito po, yung street na yan, ano, yan po yung Ongpin Street. Binaybay namin ni Brother Warren, ano, hanggang doon sa dulo. So natapos po yung interview namin at mapapakinggan nyo po. Kaya tapusin nyo po itong video ito, ano. At ito po mga kaibigan, baka merong gustong sabihin si Brother Warren
Yan, please subscribe Rodel Paderes sa Rodel's TV, no?
Paderes sa Rodel's TV. And please subscribe Tropang OFW Channel, Brother Warren Castellanes. Kaya hanggang dito na lang po itong video ito, no. Nawa sa aming mga susunod na video, abangan nyo po. Lalong-lalo na po yung KALYE SURVEY.
Yan po.
Peace!